Ang hirap maging isang O F W, lalo na pag malayo ka sa iyong pamilya. Dahil tawag man lamang ay di nila magawa. Yan ang buhay ko sa Saudi. Nagbabantay ako ng bata habang naglilinis. Hindi basta-basta ang paglilinis, dahil ang paglilinis ay solid na solid. Babasahin mo siya at tutuyuin. Ang paglilinis ay mano-mano, hindi katulad ng iba. Nagagamit ka na ng makina. Dito hindi. Kaya sobrang hirap talaga. Yan. Kaya yung mga gustong mag-abroad, mag-isip na muna ng isang libo kung tutuloy ba o hindi. Dahil karamihan sa mga nag-a-abroad ngayon, umuuwing luhaan. Yung iba umuuwing bangkay na. Kaya kung ako papipiliin ulit, gusto ko dito na lang ako sa Pilipinas magtrabaho.